Alam nyo, gabi-gabi nagdadasal ako na sana maka-first endorsement kami. Check, bait ni Lord. <laughs> Ulit nga, pati nga yung presyo na gusto ko. Binigay niya eh. Sinobrahan pa niya. Nagdasal ako na sana pagka dream house kami, mabigyan ko si Missus ng dream house, yung may walk-in closet. Check! Binigay ni Lord. Di ko alam kung kaya kong mabili yung kotse. Mahal. Nabenta yung dalawang roadster. Naabot yung pera. Check. So, magdasal lang talaga tayo. Always give your best, God will do the rest. Hindi kayo papabayaan. Kung may mangyari man sa atin, hindi yung coincidence. Plano ni Lord yan. Pinapapatag, pinatinuturuan ka niya ng lesson, pinapatatag ka niya. Diba? Hindi na natin kailangan ng showbiz ng T V ng mga guesting kung di nila bibigay yung halaga mo. Diba? Ano yung panggas lang? Mas malaki pa kinikita sa social media. Kung napapanood mo to, yun yung rason kaya hindi nyo ako napapanood sa mga T V.